So ayun guys, uh, good evening at andito tayo ngayon sa Union Bank at itatry ko na po yung i-body balance yung aking sahod sa YouTube, yung unang sahod po, at para makita ko, maipakita ko sa inyo yung print out at yung unang sahod na makukuha ko dito sa uh, aking YouTube. Kaya so guys, ayun, nandito tayo ngayon. Ayun, nakita nyo, sa A T M tayo ngayon. So tara guys. So ayun guys, at ito, ito na yung pera guys na unang sahod ko kay YouTube. So nakuha ko na six thousand one hundred fourteen. So ayan, hindi ko na nakuha yung fourteen, uh, yung one hundred na lang. Ito six thousand. So bilangin natin. one, two, three, four, five, six, tas one hundred. So eto guys, diba? Magandang magandang umaga sa inyo lahat at sa lahat po ng mga sumusuporta at sa lahat ng mga kuya at sa lahat ng mga nagtitiwala sa aking YouTube channel. Magandang magandang umaga sa inyo lahat at sa wakas, ito na yung aking unang sahod. Ayan. So guys, ayan. Ayan. Alam, alam nyo guys, kahit na maliit ito, ako po ay nagpapasalamat at napakalaking tulong nito sa aking pamilya. At syempre, ako ay nagpapasalamat kay God dahil ako ay naging matatag at talagang patuloy na hindi niya pinababayaan sa aking mga vlog na ginagawa at syempre sa inyo rin, sa lahat ng mga manonood, sa lahat ng mga subscriber na patuloy pa rin na nagtitiwala at sumusuporta sa akin at talagang hindi ako iniwanan at patuloy na patuloy pa rin hanggang ngayon ang pag-angat ng aking subscriber. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa inyo. At eto na po, ngayon yung aking hinahangad, hinihintay at dumating na po. Kagabi lang po ito guys. So, gusto ko munang ikwento sa inyo yung nangyari sa aking paghihintay nga o kung paano ako na-monetize dito. Siyempre guys, unang-una naman, kailangan makuha mo ang one thousand subscriber at four thousand watch hour. Ayan. So, nakuha ko na yan at ako ay na-monetize na. So, nung ako po ay na-monetize na ni YouTube at dumating na yung sa Google AdSense ko, may lumabas doon na threshold, ay yung threshold na one hundred dollar. So, sa pagkakaalam ko parang pinakakota yan eh. Kasi dati nung hindi pa na-up, na-upgrade yan, ten dollar lang. Tapos tumaas na ngayon na bago nga, naging one hundred dollar na. So, yun ang bubuuin mo siya. So, binubuo mo yan, makukuha mo yan sa mga ads yan na mga pinapanood nila. Pag pinapanood nila yung mga ads mo.
Hindi sila nag-i-skip. So, umuusad na umuusad dyan hanggang sa mabuo ko ang aking one hundred dollar. So, ayan, no, one hundred dollar. Lumagpas pa yan, nag-more than pa yan ng one hundred dollar. So, napuno ko na yon at ayun, yung napuno ko na siya, may nag-email na sa akin sa Gmail ko. Uh, ang nakalagay doon, yung tong December twenty-one, nag-email na. Tapos, December twenty-two, ayun. At ako ay nag-check na ng aking A T M. Dahil lang nakalagay naman doon, within uh, five days business, kailangan uh, i-check mo na ang iyong A T M kung dumating na. Kasi nakasend na nga doon sa YouTube Studio nung tinignan ko yung aking uh, sahod. Nakalagay na yung payment doon na naipadala na nila. Pero ito na ang nangyari. Nung chinek ko na yung aking sahod ay wala pa ron. Hindi pa doon. Kaya ang ginawa ko, hindi ko muna pinuntahan sa bangko, hindi ko muna tinanong. So, nanood muna ako ng mga tutorial kung paano nga, kung bakit hindi dumating ang aking unang sahod. So, tinanong ko, eh, ano ko nga, pinanood ko nga yon, bakit hindi pa dumarating ang aking unang sahod. So, nag, ano nga ako, nanood nga ako doon. Nanood nga ako niyan guys, ah, uh, totoo pala talaga na nangyayari pa talaga sa mga YouTuber na katulad ko, yung unang sahod talaga na hindi agad pumapasok sa bangko. Talagang karamihan talaga ay uh, nagre-request talaga sila. Talagang nangyayari pala talaga yun kahit sa mga pangalawang sahod o pangatlo, nangyayari pala talaga yun na hindi agad-agad nakakapasok. Kaya ang ginagawa nila, nagre-request sila. Yun talaga ang kadalasan nangyayari pala. Kaya na-experience ko nga yun, nung gano'n nga na hindi agad pumasok sa aking A T M, sa aking account, yung aking unang sahod dahil nagkaroon pala talaga ng problema. Talagang madalas pala talaga yan, nangyayari pala talaga yan, kaya hindi na pala bago yan. Yung guys, inabot na siya ng January. Siguro mga January five na, nag, ano ako, nag, uh, reply ako, o nag-request ako, yun, nag-request ako kay YouTube nga. Tapos, nung nag-request ako, may dumating naman na January twenty-four, may dumating na email nga sa akin. Nung sinabi nga doon na mag-fill up ako ulit ng panibago kong information. Kailangan nila kasi na-close na pala yung aking unang account. Kaya ganun ang nangyari at na-delay yung aking sahod. So ayan guys, makikita ninyo, oh, may delay yung payment ko. So ayan, may delay.
Tapos yung na-delay nga, ng January twenty-four dumating na, tapos within five days nga business, maghihintay ulit ako. Ano yun eh, twenty-four eh. twenty-four, o, di ba? Tapos nagbilang ako, magbilang ka lang doon. Wag lang, wag mong isasama yung Saturday, Sunday, tapos yung mga holidays hindi kasama yon. twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-four, twenty-five, o, twenty-six, Sabado yata, twenty-seven, ano yan, twenty-seven, Linggo, tapos twenty-eight, o, twenty-nine, thirty. Yung, yung twenty-seven, ano yan, ano yan eh, Linggo, tapos twenty-eight, twenty-nine, ah, thirty, oh, Martes yun. So, ayun, ah, kagabi, ah, January thirty, kagabi, January thirty yan eh. Ah, nakuha ko ang aking unang sahod. So, ito guys. Hmm. Ayan, oh. Ayan, January thirty. So, ayan. Malinaw ba guys? Malinaw? So, ito yung resibo ng Union Bank. Yun, Union Bank yung aking pinagkuhanan ng sahod. Ayan. Ah, six thousand one hundred fourteen. Ayan. At uh, yung nakuha ko lang, yung six thousand one hundred, iniwan ko na yung fourteen kasi hindi mo na maano yun. So, ayun guys, yung nakuha ko, tuwang-tuwa ako at agad kong pinaalam sa asawa ko, sa pamilya ko, at tuwang-tuwa po silang lahat dahil nga po sa nakuha ko na ang aking unang sahod. So, ganun lang naman yung guys. Uh, ang kailangan lang naman talaga natin, yung pagtsatsaga lang at yung pagtitiwala sa sarili. Uh, kailangan hindi ka mapapagod. Basta gawin mo lang yung uh, lahat ng ma- makakaya mo, yung mga tutorial na ipapadala, yung ibibigay mong mensahe sa lahat ng mga manonood. Uh, kailangan uh, nandiyan pa rin yung talagang pagdadasal mo na sana na uh, lumaki pa yung inyong mga views at marami kang matulungan na tao. So guys, uh, itong pera na to, so itong pera na to na nakuha ko ngayon sa YouTube, uh, ibabayad ko yung iba sa, sa bahay kasi nangungupahan ako guys, uh, sa bahay, tapos uh, yung medyo may utang din, tapos uh, plano ko rin uh, ibili ng bulaklak yung nanay ko, tapos kandila, tapos uh, meron din akong tutulungan na aking kaibigan na na-stroke nga siya. Uh, nasa ano siya, Jose Reyes. Uh, kahit konting tulong kasi medyo maliit lang naman talaga to. Uh, basta makapagbigay ako ng tulong, uh, masaya na ako doon. Maibahagi ko rin yung share, yung share the blessing na dumating sa akin, gusto ko rin maibahagi ito. Ah, kahit sa konting halaga lang at ma, konting halaga pero malaki ang, ang maitutulong din. Ganon. Kaya tayo po ay nagpapasalamat dahil kung hindi po dahil sa inyo, sa mga pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel, ay hindi ko naman po ito makukuha. Kaya ako po at ang kasama ko sa aking bahay, uh, pamilya ko, uh, nagpapasalamat po kami ng maraming maraming salamat po sa inyong suporta at pagtangkilik sa aking YouTube channel. At patuloy pa rin na umaangat ang aking subscriber. Ako po ay nagpapasalamat, lalo-lalo na po sa Panginoon. At sa wakas, ito na po. Maraming maraming salamat po.